Hindi ko naman akala.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang napakainit, nagbabaga at talaga namang usap-usapan at maraming pinakainaabangan na issue ni Ate Erica. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay matapos nga kausapin ni Kalingap Val Santos Matubang si Lolo Miguel at ang dating pamilya ni Ate Erica ay on the way na siyang pumunta at hanapin ang bahay ng mama ni Ate Erica na si Ate Gina. Ito ay dahil marami ang narinig si Kalingap Val Santos Matubang na sinasabi ito at gusto niyang linawin.
Isa pa po.
Hmm. Mas maganda kay Erica.
<laughs>
<laughs> Buti, hindi, hindi, hindi na pasama sa issue yan.
Ay, hindi naman po. Dadating ba magapula nung nagdating na semana.
Ah.
Pauwi na din nga yan.
Hmm. Ah, sa, sa Manila nag-stay yan, Manila.
Hmm. Maalis na din yan. Para sa isang araw, alis na.
Alis na rin yan. Alam niya mga kwento dito. Hindi naman.
Hmm, alam po niya, may cellphone niya na.
May cellphone niya.
<laughs>
<laughs> Ang bihira yan.
Alam niya. Pero mga ka, ano yun? Meron sila nung tumanahimik na sila. Dapat tahimik na nga sila.
Kaya nga dapat di, di sila nagsalita para walang issue-issue yung ganyan. Nagsalita sila nang nagsalita, ay tuloy sila mapapasama. Sige tayo, ito muna ako.
Sige po.
Ha? Ano na lang ano?
Ampo, ampo, mamaya po, papakapit ko.
Sige. Yung pala ano doon, yung lote, seventy pala yun ulit.
Ano po?
Sige. Pero mo sila kung gusto niyo sila mag, ano, anak mo.
Gusto niya yata. <laughs> Gusto yata.
Eh! Wala, wala pa kayong lote, meron na. Kasi yun doon, may kapitbahay bagang may lote rin. E bala kung sa inyo ko ibigay yung ano. Para malapit na kayo, magkasama-sama. Di ba tay?
Sige po, sige po. Salamat ka ba?
Eh ano mo lang na huwag iminta sa iba. Ano?
Ano po?
Katapusan, ano natin yun? Tara, mga kalingap. Let's go tayo. At uh, dito po, muli ako napadaan dito. No? Lalo Migs. And maraming salamat po sa ating lahat, mga kalingap. Shout out sa lahat ng nandito. Ay, mabuhay. Ano? Yan po. Maraming salamat, mga kalingap. Thank you so much po sa ating lahat. Ayan po. At muli kong napuntahan si Lolo Miguel. Ngayong araw po ng Martes, July, ay August, August six, two thousand twenty-four. Salamat, mabuhay, God bless. Yan po, mga kalingap. Ito kami sa Barangay Mangcamagong. At uh, Magpasama kami sa mga barangay official po para punta natin si Gina. Gina Sorita, ang nanay po ni Erica, mga kalingap. Barangay Mangcamagong. Sino ko si Kapitan?
Kasalukuyan nga na naglalakad si Kalingap Val Santos Matubang papunta sa barangay kung saan nakatira ang mama ni Ate Erica na si Gina. Kaya naman siya pumunta sa barangay dahil nais niyang magpasama sa mga officials na mahanap ang bahay ni Ate Gina. Talagang importante nga ang usapan na ito sapagkat dito nga nila malalaman ang katotohanan sa mga paninirang puri na sinasabi ng mama ni Ate Erica na si Gina kay Kalingap Rab.
August, August six, two thousand twenty-four. Salamat, mabuhay, God bless. Yan po, mga kalingap. Ito kami sa Barangay Mangcamagong. At uh, magpasama kami sa mga barangay official po para punta natin si Gina. Gina Sorita, ang nanay po ni Erica, mga kalingap. Barangay Mangcamagong. Sino ko si Kapitan? Barangay Mangcamagong. Kap! Musta? Ha?
Uy, naka, matao daya dito. <laughs> Bagay sa baga.
Magpasama ko doon kay na, ano, kay na Gina Sorita.
Ah, doon sa kabila.
Kasi nag meron siyang inakyat ng parang live.
Eh, ano nangyari? Na,
Tapos nagparang ngaw-ngaw na nung gi-vlog daw ni Kalingap Rab si Erica, wala malamang binigay si ano kahit singko. Yun ang lilinawin ko.
uh, tapos naka ano, naka ano yun, naka, naka ano,
Oo, lilinawin ko kung wala, di ako mabigay sa kanya. Di ako, di ako pwede ka magsama sa akin doon sa bahay nila.
makuha tayo ng tanod.
O sige. Para lilinawin natin kung totoo talaga at kung hindi ako mabigay ng kwarta. Kawawa naman kung walang binibigay. Diba?
Sira ka.
Ha?
Ay, tako, ay ka tako.
Hmm.
Ha? Ay ka. Kasi ano ba yaon dyan? Ah, ano? Ay, Edison, yaon ka na Edison. Son! Ay, madya, saglit ka dito sa barangay hall. Yo, may importante lang.
Yan.
Saglit ka lang dito sa barangay hall. Ah, uh, anong, ikaw, ano lang gusto ba? Luman.
Sige.
Pero surita, sa
Kausapin ko lang kung, kung walang binigay. Di
Hindi nagtagal ay nakausap nga ni Kalingap Val Santos Matubang ang isa sa mga officials sa barangay na iyon. At nagpatulong nga si Kalingap Val upang matunton ang nanay ni Ate Erica upang malinawan, matulungan din ito at malaman kung ano talaga ang pinakaproblema na hinain niya kay Kalingap Rab. Buti na lamang at matulungin nga ang mga officials doon dahil dahil sa kanila ay nahanap nga ni Kalingap Val ang bahay ni Gina.
alamin natin kung totoo talaga at kung hindi ako mabigyan ng kwarta. Kawawa naman kung walang binibigay. Diba?
Sira ka.
Ha?
Ay, tako, ay ka tako. Ha? Ay ka. Isa tano dayaon dyan. Ah, ano? Si Sinita. Sinita ko. Ay, Edison, yawan ka na Edison. Son.
Nabot pa lang kami.
Ay, madya, saglit ka dito sa barangay hall. Yo, may importante lang.
Yan.
Saglit ka lang dito sa barangay hall. Ah, uh, anong, ikaw, ano lang gusto ba? Luman.
Sige.
Pero surita, sa Mm.
Kausapin ko lang kung, kung walang binigay, di ako, ako mabigay.
Doon, minsan, minsan, arrogant kita niya doon, o resibo ito.
Doon po sa matanda.
Hmm.
Mm-hmm, si Surita.
Eh,
Hindi, hindi, yung anak kay Gina.
Ah, dito, sa taas,
ah,
Gina, yung,
sa barangay site.
sa taas, sa barangay site.
yung matanda, binabayan ko.
Siya nga, dito,
Ang pinabahayan mo po ngayon.
O, si Gina, yung nanay ni Erica.
dito sa barangay site. Ah, nasa taas, sa site, oo, sa site.
Taas yun. Yun, yan ang pupuntahan natin.
Oo. Ang bahay nila doon, barangay site.
Oh. Tarat. Hindi na, nakaya baga na walang binigay.
Oo.
Ibigay vlog ni Kalingap Rab, so sabihin niyo walang binigay. Kaya alamin namin kung wala, para kung wala, ibigyan ko na lang. Kung magkano,
Yun na, na, na ano mo yun, na nakatsa mo yung ano niya, actual na pinagsalita niya.
oh,
Hmm.
tsaka, maganda yung bahay, oh.
Maganda yung bahay nila doon. Hmm.
Nagawa yun.
May tindahan.
May tindahan, oh.
Hmm, maganda ng tindahan. Malaman ang tindahan.
Malaman, oh.
Eh, parang, parang underground sa ilalim.
Hmm. Alamin, alamin lang.
So, nasa tabi na ng ilog. Ah, nasa tabi sapa.
Ubisa pa ito. Ah, maganda, no?
Sabi ko, papariparapan ko yun sa ano, makakuha ng budget.
Hmm.
Para hindi mapiktan yung mga bahay-bahay doon.
Tama, oo.
Pasukin na lang. Pasukin lang ko. Sige.
Maganda yung lugar mo, Kap. Tahi, ano, malinis, ano.
May mga naglilinis araw-araw.
Ah, mayroon. Pati doon sa
Hanggang dito na lamang muna ang ating napakainit, nagbabaga, pinakainaabangan at usap-usapan na latest issue ni Ate Erica. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!